Quality level ay pumapalo na sa higit 200. Delikado sa kalusugan. Ayon sa World Health Organization, 7 milyon
Sa ating mundo ngayon, isa sa mga pinakamalaking hamon na kinakaharap natin ay ang polusyon sa hangin. Ito ay hindi lamang isang suliranin ng kalusugan, kundi isang banta rin sa kalikasan at ating kinabukasan. Sa ating video presentation ngayon, tatalakayin natin ang mga sanhi, epekto at posibleng solusyon sa polusyon ng hangin.
Ano nga ba ang mga sanhi ng polusyon sa hangin? Isa sa mga pangunahing sanhi nito ay ang paglabas ng mga pollutant mula sa mga pabrika, mga sasakyan, at iba't ibang industriya. Ang mga kemikal na ito ay nagdudulot ng hindi lamang mga problema sa kalusugan, ngunit pati na rin sa ating kapaligiran.
Ang epekto ng polusyon sa hangin ay marami at malawak. Maaaring magdudulot ito ng respiratory problems tulad ng asthma at iba pang sakit sa baga. Sa mga maliliit na bata at matatanda, ito ay mas malubha pa. Bukod dito, ang polusyon sa hangin ay nagdudulot din ng climate change na nagdudulot ng mga kalamidad tulad ng malalakas na bagyo at pagtaas ng level ng karagatan.
Ngunit, hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. May mga posibleng solusyon sa polusyon sa hangin. Isa sa mga ito ay ang paggamit ng mas malinis na enerhiya tulad ng solar at wind power. Sa pamamagitan ng pagtangkilik sa mga renewable energy sources, ay maaari nating bawasan ang paggamit ng mga fossil fuels na nagdudulot ng polusyon.
Bukod pa rito, mahalaga rin ang pagtulong ng bawat isa sa pagpapanatili ng malinis na hangin.
Maaari tayong makiisa sa mga programa tulad ng tree planting at pagbawas sa paggamit ng plastic upang mapanatili ang kalinisan at kalusugan ng ating kapaligiran.
Sa ating pagkilos at pagtutulungan, may pag-asa tayong masolusyonan ang polusyon sa hangin sa pamamagitan ng mga maliit na hakbang at kolektibong pagkilos. Maaari nating isulong ang mas malinis at mas magandang kinabukasan para sa lahat. Sama-sama nating pangalagaan ang ating kalikasan sapagkat ito ang pundasyon ng ating buhay.